Magandang gabi mga kaibigan. Talakayin natin ngayon bao o yung bao na walang mata. Saan nga ba mahusay ito? Ang bao na ito'y mahusay sa tigabulag, lalong-lalo sa mga iyong mga kaaway o masasamang tangka. Di ka nila mapapansin na nagdaan ka sa kanilang harapan. Mahusay din to sa kabal, sa baril. Yan. Natutunaw lang daw ang bala sa loob ng baril pag pinutok sa inyo. Hindi talaga puputokan. Parang nasisira o hindi makalabit yung gatilyo ng baril. Yan ay mahusay din sa ano, pag nadisgrasya kayo. Dahil talagang kumukunat yung laman nyo. Lalong lalo na pag kumapit ang bertod ng bao na yun. Napakaraming pwedeng magawa ng bao nito dahil sa kinakargahan din siya ng iba't ibang mga sangkap. Yun ay depende sa inyo kung paano nyo kakargahan ng inyong bao. Pwede mga buhay na salita, orasyon. Pwede rin kargahan nyo to na pang-business, pwede rin sa gayuma, pwede rin ang bao na ito. Depende kung paano nyo siya imamantra sa inyong sarili, kung paano nyo pakakapitin ng orasyon. You know, umaalog din yung mga mutya sa loob ng bao na ito. Ang bao na walang mata may orasyon din, pero hindi natin mababahagi dahil may pinagbilin sa akin na huwag ko raw ipamahagi. Pero kung may mga alam, pagkatapos nyo gawin yung orasyon, dikit nyo sa, ilagay nyo to sa ano, inyong pusod. Yun ang mahusay na tigabulag nito. Lalong-lalo na sa mga kaaway nyo. Parang nagmalikmata lang sila. Di ka nila mapapansin na nagdaan sa kanilang harapan. Yun siya kaibigan, no? Napakalakas ng gabay ng bao na ito. Yun. Salamat. Sana magustuhan nyo ang aking video. Nalig pa rin tayo sa ano, sa ating Diyos. Dahil ang mga mutya ay gabay lang. Hindi tayo magdadasal, mawawalan na rin ng bisa ito dahil ito'y kanyang kaloob sa atin.